Matapos mag-file ni Pasig City Mayor Vico Soto ng COC, ibinunyag niya na si Miguel Huntura, stockholder ng St. Timothy Construction, ay dating marketing director ng St. Gerard Construction, binanggit niya na ang rehistradong address ni Huntura sa mga dokumento ng SEC ay kapareho ng address ng opisina ng St. Gerard sa Pasig City, panoorin ang video. term, we started to of the reforms, we introduced a lot of changes in the city. Um, second term, we started to institutionalize. Uh, third term, ito na siguro yung masasabi nating exciting part. Uh, so we're really looking forward to the next three years. Tuloy-tuloy uh, lang sa trabaho. Kung pwede lang, dere-derecho lang yung trabaho. ano? Pero siyempre, napaka-importante rin itong ginagawa natin uh, every three years. What programs for it be elected? Yes, uh, alam na ng tao yun. Alam na ng mga pasigeno yun. Alam naman nila yung mga ginagawa natin, mga prioridad natin. Sir, you expressed concern over the involvement of a construction company in Miru Systems. They pulled out already. Are you already happy with that development or are you still worried of something else? Alam nyo po ang hindi ko talaga maunawaan kung paano maiisip ng isang tao, ng isang grupo na okay lang na party ka sa isang kontrata ng Comelec at tatakbo ka rin sa election na yon. Hindi ko talaga maunawaan kung paano naiisip ng ibang tao na okay lang yon. It is not okay. It is not just about Pasig, but it is about the integrity of our national and local elections. Ngayon, kung mag-pull out sila na uh, hindi ko naman alam yung detalye nun, ano, we should still be careful. We should still be cautious. We should still be alert. Kasi kasama sila mula umpisa eh. Uh, kasama sila mula umpisa. Kaya kailangan bantayan natin ng maigi. Sir, you mentioned na may tax violations kaso sa DPWH. Can you give us more details about these things? Uh, ang totoo po kasi niyan, ngayon kasi sinusubukan nilang balik na rin yung kwento. Pero ang totoo po kasi, nagumpisa yung mga investigasyon ng, uh, ng investigasyon ng nasyonal at ng lokal sa kanila. Wala naman pare-pareho tayong walang ideya na papasok sila sa politika. Ayun, di ba, sinasabi nila. And uh, siguro, maukuha nyo naman yung exact quote nung sinabi nung uh, lalaki, si Mr. Curly, uh, yung asawa nung nagbabalak na tumakbo mayor. Narinig nyo naman po yung sinasabi niya eh, uh, na kaya daw sila na quote, napilitan tumakbo dahil daw sa akin. Anong klaseng intensyon, anong klaseng motivasyon yun? para pumasok sa politika. Ito ang mensahe natin sa kanila. Yung pagpasok sa politika, hindi yan pwedeng excuse o hindi yan pwedeng shield para ipagpatuloy yung paglabag sa batas. Sumali sila sa politika o hindi, I will do my job. And part of my job is to make sure that the correct taxes are paid to the city. Part of my job is to make sure that the building code is enforced, lalo na pag ganyang kalaki yung mga structures na pinapatayo. So, hindi ito personalan. Wala pong personalan ito. In fact, again, I have to emphasize, una yung investigasyon sa kanila bago yung pagpasok nila sa politika. And I think his quotes, yeah, even yesterday, his quotes will confirm that what I am saying is true. Sabi, niya, sabi nila sa hindi daw sila connected sa yung sinasabi po nila na hindi sila connected sa St. Timothy ay malinaw na malinaw na kasinungalingan. We have overwhelming evidence that connects them. Their office address is the same. Pwede ko ipakita sa inyo. Ang office address ng St. Timothy ay St. Gerard Construction Building. Yun yung nasa business permit nila. Sa business permit nila, may picture ng St. Gerard. Ito po, yung uh, presidente po nila. will acquire the copy of their uh, I love you too pero quiet muna tayo <laughs> we acquired the copy just this uh, July of their GIS with the Security Exchange Commission with SEC <laughs> photocopy lang po ito mag certified yeah, certified photocopy makikita niyo po ang presidente nila ay pangalan Miguel Ventura ang residential address ng Miguel Ventura ay yung St. Gerard building din po. Residential address po, ah, siya po nag-declare nito. Ngayon, sino po si Miguel Hultura? Ayon po sa kanyang Facebook profile, bago niya dinilit, siya po ay empleyado ng St. Gerard Construction. In fact, he is a marketing uh, director of St. Gerard. Ngayon, marketing director nila, eh, saan po nakakuha ng 888 million pesos para sa subscribe shares niya sa St. Timothy Construction. It doesn't make sense. It doesn't make sense. This seems to be some sort of violation of the uh, uh, malinaw na dami. Malinaw na malinaw po. Ngayon, bakit ko po pinukwento ito? Ito po, yung picture niya, hawak-hawak niya, check galing sa St. Gerard. Siya po yan. Galing din to sa Facebook niya holding a prize of 300,000 pesos sa Chris galing yata isang Christmas party or pa contest nila. So, malinaw na malinaw po yung ebidensya. Malinaw na malinaw po. Yan ang recent, uh, ano, siya yung presidente ng St. Timothy. Ito po, papi ng JS. Any of you can request from SEC. Public document po ito. So, the devil's advocate, is it this new academic already given that St. Timothy will already? Yes, but they were part of the contract from the beginning. Mula procurement, mula bidding, hanggang so, kailanman sila na mag-withdraw. So, syempre, magkakilala yan. They have been using the name. They have been using uh, the, the, even, you know, even behind the scenes, yung mga tao nila, pinagmamalaki na, quote-unquote, hawak nila yung kontrata na yan ng Comelec. Na ngayon, uh, bakit ko ito binabanggit ngayon? Kasi ako dito sa si Pasig, sa politika dito, okay lang naman ako eh hindi ko na kailangan ikwento to sa inyo. Uh, honestly, okay naman ako eh. Kaya ako to binabanggit. Kaya ako to uh, sinasa publiko. Because this is a matter of national importance. We have to make sure that our elections have integrity. Ngayon, nagpapasalamat po ako sa Paunalek. Nagpapasalamat po ako kay Chairman Garcia for taking actions. Uh, hindi naman gagawa ng kwento si Chairman kumpul sa isang random construction company, eh, di ba? So I thank them for taking the appropriate actions or initial actions to ensure the integrity of our elections. But uh, hindi pa po tapos. We still need to make sure that they truly do not interfere with the operations, uh, with the machines. Uh, we need to ensure, we need to make sure, we need to watch carefully kailangan bantayan natin ng maigi para makasiguro tayo na hindi sila mag-interfere sa operations at sa, uh, sa mga machines, automated election machines. Nakasama po sila dyan Wala bidding hanggang po uh, nag-withdraw sila just a uh, couple of days ago. Sir, sabi ni Bernie, hindi nga gawa na para mag-upok sila doon o para lang daw ni Calamari. Anong masasabi niyo? That is very stupid to say. Uh -huh. Eh, sabi eh, niya, no yeah, inuulit ko, nauna yung mga investigasyon kasi sa pagpasok nila sa uh, politika. Oh. So, so, sabi, sabi, nila, sir, kung politika lang daw, sumula pa ng 2019, kaya yung sila kay Eusebio. Nakala ko ba wala sila sa politika nun? Anong, okay. wala naman tayong motivation? Ang problema kasi, gagawa sila ng bawal, lalabag sila sa batas, you know, there's so many investigations surrounding them, fraud, misdeclarations, Uh, ito yung paggamit ng dami, uh, anomalies in uh, different contracts, meron pa silang tulay na bumuhok. Hindi naman sa pasig yan eh. So, kung uh, niyo sabihin, ako yung namumulitika, yung politika ko sila, hindi lang naman sa pasig yung problema nila eh. Uh, hindi lang sa pasig yung problema nila. I have to do my job. Sino man ang kalaban, ano man ang politika, hindi pwede na. Korkit sumali sa politika ay absuelto na. Hindi pwede na porkit sumali sa politika ay kakalimutan na lahat ng masamang ginawa o paglabag sa batas. The investigations have to continue. Uh, politics aside, the investigations have to continue and the appropriate cases have to be filed. So kahit anong mangyari sa May 2025, tuloy lang yan. How many cases has the city administration had against? Well, uh, right now, we have only five cases with regard to their building code violations. But uh, investigations, medyo komplikado po yan. You know? uh, but we will continue, we will coordinate with uh, the national government agencies involved. Uh, we will uh, continue to do our investigations, or due diligence. Uh, Siguraduhin natin na hindi malilugi ang gobyerno, magbayad sila ng tamang buwis, at kung may paglabag sa batas, dapat pantay-pantay, hindi porkit mayaman, hindi porkit ay biglang sumali sa politika, ay uh, kakalimutan na ang lahat ng paglabag sa batas. We only want to do what's right. Politics aside, we only want to do what's right. Sir, let's focus on your platforms. There's no perfect administration. What sector of governance do you think needs most improvement? Should you win a third term? Marami. Marami. Hindi ko naman sinasabi na uh, perfect. Uh, maraming ano. You know, alos lagi ko naman yan kinukwento din sa mga tao. Uh, ang focus natin ngayon ay... Pagpatuloy, mga maganda Tapos kung may mga pagkukulang, ay punan natin. So, expansion of uh, existing programs. Marami na tayo sa pamilya. Halimbawa po, yung local senior pension. Uh, ngayon, ang nabibigyan po namin ng local senior pension ay yung mga walang-wala po talaga. But the next year or so, uh, ang balak natin, balak namin, ay i-expand siya para dun sa may mga maliliit ng SSS or GSIS pension. 2,000 na pension, 3,000 pension, nagdagan. So, yan ang focus. Uh, tingnan natin, of course, the new city hall uh, and uh, that's also one of the bigger projects. But uh, that aside, it's really improving all uh, services. Iniisa-isa natin yan. Yeah parang sa uh, uh, nila tumulong sa basis kasi meron sila na dito na maayos po yung procurement process natin yung sila yung namumulitika pinubulitika Sin nila yung situation maayos yung project maayos yung procurement uh, paano naman ako maniniwala sa sinasabi nila eh, yung mga pinapagawa nila sa lungsod ng Pasig pala puro substandard, daming mali Uh, galing akong Santa Lucia nung isang araw, meron silang project na declared as completed. Pero ang pangit ng gawa, I, I can show pictures of that later. Meron silang ah... Uh, uh, hindi ba sa kanila yung tulay sa Laguna na gumuho? Uh, I mean, paano magtitiwala sa ganung, ano, paano magtitiwala sa advice <laughs> ng gano'ng klaseng contractor na kilalang But again, eh, hindi ito para siraan sila. Ang punto ko dito, kahit mahirap, kahit hindi kumbinyente, pwede namang magtikit mata na lang ako, pwede akong magbulag-bulagan. Pero pag may nakikita akong paglabag sa batas, pag may nakikita akong hindi tama, we only want to do what is right. Yun lang po.